Ay yung Duway Winner, Daybird Catbalogan, Daybird Tacloban, Daybird MacArthur.
Ah.
So una panalo natin yan, yung si Janela. Ang nakakalungkot lang dahil iniwan na ako ni Janela. Iniwan na ako ni Janela.
Akalahi.
Ayan, ayan ulit. So 2023 last year, North Derby Race sa PHA.
Iyan na.
Pangalawang season natin lumalaro sa PHA. Saka sa Kabutihang Palad, ay nanalo ulit po tayo.
Kabutihan palad.
Second season. So first season, nanalo tayo. Second season. Ito, winner tayo ng Super Set dalawa.
Ayan.
Si North Reaper.
Ayan na.
Si North Reaper po ay anak ni Day Tripper sister. Kaya po siya North Reaper kasi sa North siya nanalo.
Yes.
Ang tiyahin niya po si Day Tripper, yung nag-trip ng isang araw sa Tacloban. <laughs> Kaya yun ang mga istorya niyan eh. Yung sinasabi ko kanina si North Reaper, meron pang Lap Tripper eh.
Ayun, si Love Tripper.
Si Lap Tripper, yung tinirit ko kay Paul.
Yep.
Ang inaantay ko na nga lang yung Food Tripper, yung kay Sherwin.
<laughs>
Anyway, ito nga istorya nito. Ang line nito ay kapatid siya ni Night Tripper.
Wow.
Pero ang tatay niya ay line ni 588.
Okay.
Okay, ayan. Yan na, kamukha-kamukha ni North Reaper.
Pakita natin yung band. Pakita natin yung band. Ayan. PHA 2023 1503683.
Ayan.
PHA 2023.
Isa sa super set winner natin last year. So ito yung pangalawa. Kunin natin.
Okay. Ayan na.
Ito yung pangalawang winner natin ng NDR last year, 2023.
O, ayan. Parehas ng sing-sing kasi magka-series sila. PHA 2023 1503672 ng PHA North NDR.
So ito yung winner natin. Mr. Dodo naman to. So binabalik ko lang yung pangalan Dodo.
Ayan.
Kasi kaya Mr. Dodo to, ang lolo po nito ay yun, si Mr.
Dodo.
Popo.
Si Popo.
Ayan. Tapos, naka-inbreed po ito sa mga line po ni Mr. Popo.
Mm-hmm.
Kaya Mr. Dodo, para hindi po ako nalilito.
Tama.
Ayan. Oh, ayan.
Isang lahi.
So ayan, dalawa winner natin ng 2023 North. Ayan. So, tapos 2023, 24, ngayon na yun.
Ayan. Ayan, yan.
Ayan, recent lang.
Recently. Alam na.
Ayan. Alam na.
Alam na this.
O, hindi, magyayabang na tayo.
<laughs>
Ayan, magpapahid muna pawis. Woo, nakakapagod.
Oh.
Ayan, ngayon na, 2024, Series 23.
2024. Okay.
Beh!
So, sa akala nakakatuwa kasi last year, nagdadrama nga ako noon sa kay Ace. Sabi ko, Ace, hindi ko alam na parang binigyan ako ng blessing last year.
<laughs>
Dahil nga, oo, parang
Despite of everything that happened.
ang bigat ng pakiramdam ko. Ngayon bigla akong pinapanalo.
Amen.
Tapos sinabi ko nga dun sa isang kwento na kung pinapanalo ko, ito na yung term ko is perfect time. Parang ang ganda ng binigay sa akin na panalo sa akin.
Amen.
Napakatamis na panalo ko nung time na last year kay Yoko 8 ka sa akin Night Tripper.
Yeah.
Tapos hindi ako makapaniwala, nabago yung pananaw ko noon.
Mm-hmm.
Nainisip ko na lang na hindi naman natin kailangan na maraming kaibigan, hindi natin kailangan na ano, basta man nag-focus ako, maging masaya lang ako. So kasi dati parang puno ako ng galit, ng takot, tapos nai-stress na ako, nagka-anxiety ako.
Yep. Stress, lahat.
Yung tsura kong 23, nagmukha akong 24 eh.
Anxiety.
<laughs> Anyway, talagang ano yan, pinagdadasal ko naman talaga eh. Pero, ayan, ang buti talaga. Kaya sobrang thankful ako nung nangyari sa akin na mag-overall champion ako nun. So, nabago lahat sa akin nun. So, tinuloy ko lang. So, ayan na, ngayon nga, hindi ko masabi pero same lang ang sasabihin ko last year sa ngayon. Pinagkalooban ako ngayon ng panalo, 2K winner pa.
Wow.
Unang sali ko at unang kuha ko ng 2K sa PHA, park taker tayo.
Wow.
So, malaki ang naipanalo ko ngayon. 2K winner, Daybird Catbalogan, Daybird Tacloban, Daybird MacArthur.
Ah.
So, unang panalo natin yan, yung si Janela. Kaya, putya Janela, kaya mahal na mahal ko yan. Ang nakakalungkot lang dahil iniwan na ako ni Janela. Dahil iniwan na ako ni Janela.
Oo.
Ay, KALAHI, kung hindi mo nakakaalam na si Janela po ay ibon.
Opo.
Ang ibon, pinangalan ko po siyang Janela. Dahil nga po meron akong na-meet na isang babae sa model.
Na model ng Wingmaster.
Napakaganda niya si Janela. Hindi! Lagot ka na naman dyan sa asawa. Ako, yan, hindi. Nagpaalam na ako kay Alma. Hindi siya maganda actually. Parang lamang lang si Alma ng tatlong paligo.
Ay. <laughs>
Ikukumpara ko kay Janela. Janela, wala yun si Janela.
Correct, I agree. Walang panamalan.
Janela, pasensya ka na, pero kung inabot mo ako ng ano, nung binata ako, kabata ako na ko.
<laughs> Kabataan ko. Nako po, may paglalagyan ka.
Eh, ay, hindi, pero pasensya ka na, si Alma talaga ang ano eh.
<laughs> Nakalaan, di ba?
Hindi, nakilala ko si Janela, biniro ko si Janela, sabi ko, Janela, panoorin niyo sa mga reel ko, saka sa post ko sa Facebook. Kinaasar ko siya, o Janela, baka pwede kitang ligawan.
Mm.
Pwede bang ano, ligawan kita? Magpapaalam muna ako sa asawa ko.
Ah.
Unang meeting namin, kumbaga, kung titingnan ako personal ng ibang tao, ng tato presko nitong tao na to ah. Di ba? Kung hindi mo kilala is, parang to, yabang nito ah.
Yes. Sino to? Unang kita, hindi mo naman kilala, liligawan mo.
Pero, hindi ako naman, kaya ako na gano'n, personality ko. Sinasabi personality ko, parang nagpapatawa lang ako, pero kung kumagat, eh, jackpot.
Yes. Pwede na ba mapag-uusapan?
Oo, di ba? <laughs>
<laughs>
Pero sinabi ko kay Janela, Janela, ligawan kita. Pero papaalam mo na ako kay Alma. Sa asawa ko. Eh, hindi naman ako pinayagan ng asawa ko.
Sigurado, hindi ka papayagan nun.
Oo, hindi ako pinayagan. Sabi ko, nako, eh, wala.
<laughs> Pasensya na.
Eh, wala na akong magagawa, Alma.
<laughs>
Ayaw mo akong payagan. Sige, hindi na ako manliligaw. Ayun, yun po yung story ni Janela. Nung kinarga ko po si Janela nung time na yun, ay nag-clock po si Janela.
Okay.
Kaya ako pinangalan na Janela.
Oh, wow. Janela.
O, hindi po yan dahil naging girlfriend ko si Janela, pinangalan ko yan dahil dun.
Aha.
Kasi before na kasi niyan, marami akong mga pangalan dyan. Si Nikki, sina Annabel, sina Haina.
Yeah.
Yun po ay napagbintangan pa ako ng asawa ko dati na, ano yan, mga ex-girlfriend mo ba yung mga yan?
Yeah.
<laughs> Sabi ko hindi, may mga istorya yan, pero wala akong girlfriend dyan.
Oo. Oo.
Wala akong ano, pangalan lang yan.
Oo, pangalan lang yan.
Anyway, yung pinangalan ko na kay Janela, kinarga ko na, nanalo na si Janela, 2K winner mga kalahi.
Wow, sana all.
So, big winner si Janela.
Grabe.
Pero sa kasamaang palad, eh wala, nawala na po siya ng Tacloban.
Yep.
Pero natutuwa ako kasi nagdala pa rin ng karangalan sa atin.
Mhm.
So, yung pong pinost ko na dumating welcome back Janela is April Fools po yun.
Mhm.
April 1 ko pinost yun. Welcome back Janela! Pero hindi po si Janela yun. Nanay po ni Janela yun.
Hmm.
Kaya sorry po sa na-prank ko sa ano ko.
Na-prank, oo.
Oh, pero yun, yun po ang totoo niya.
April Fools.
So, pagkatapos ko po manalo kay Janela ng 2K, Tacloban race, dumating po si Sofia.
Wow.
Si Sofia po, loading ng Tacloban, eh wala po si Janela.
Janela.
Kasi ano pa ako nun eh, nag-ayos pa ako, nagpagupit pa nga ako nun eh. Para lang paghandaan yung pagkakarga kay, ano eh, kay
Oo. Para kondisyon, no?
Janela. Aba, si Sofia na dumating.
Ang dumating. Ang pinadala ni Mang Master.
O, di sabi ko kay Sofia, Sofia, pwede bang kitang ligawan? Gano'n ko siya. Niligawan ko.
<laughs> Ah, yan ah.
Ang tibay na mukha nila, ni ano, no? Biniro ko, sabi, pwede ko ligawan. Ah, natawa siya gano'n. Eh, tatanungin ako, pwede ba kitang ligawan? Ayun, de uwi na. Nag-clock si Sofia ng Daybird.
Ayun, si Sofia.
O, ayan. Si Sofia naman, mga kalahi, ay anak po ng 588 yan. Na nakakross po sa mga Josto natin.
Wow.
Same pa rin yan.
Wow.
Saka yun po si Janela, line po ni 588 din yan. Na cross na po sa ibon ni Victor ng mga Taiwan.
Yan.
So, yan ang mga dugo niyan. At may bloodline din nung, ayan nga, breed ni Togo, Tommy Lingo.
Mhm.
Kasi ang mother niyan po ay clocker ng Ang father is clock ng MacArthur. Ang tatay naman ni Janela, ang nanay naman ni Janela is finisher ng national race ng 2021.
Okay.
Yung nag-solo winner si Roy Dila.
Yeah.
So ito po si Sophia, mga kalahi. So ayan, sa live po mga kalahi, eh, ito po makikita nyo, ito po si Sophia.
You know.
Ito po yung Nightbird.
China all, oh.
Nightbird po ito ng Tacloban.
Grabe.
Winner, big winner po ito. Kahit po ito nabutas ng Catbalogan. Nanalo po siya ng pooling 500, 1,000, 3,000. So ang pinapanalo po nito ay more than mga, more or less sa
Wow. Wow.
oh, itong ibon na to. Kaya ako nagpapasalamat sa iyo. Nanggigigil ako sa iyo, Sophia.
<laughs>
Iba kagat ng labi yan ah. Hindi, nagpapasalamat ako sa tot nagbigay sa akin ng karangalan. Yan, ito po si Sophia. Ang gusto ko talagang halikan si Janelle kaso wala.
Oh, absent eh.
Wala. Lagot ka na naman dyan sa asawa. Ako yan, hindi. Nagpaalam na ako kay Alma. Ano, Janela, bumalik ka na sa akin.
Hindi na siya na may Janela 2.
Sana Janela, bumalik ka na sa akin, please.
<laughs>
So ayan, ito. So after ng Tacloban, eh, after Tacloban, bonding pa rin kami ng pamilya, training, training, Wednesday loading ng MacArthur.
Oh. Yeah. Ooh.
So hindi na ako nag-e-expect na suntok sa buwan.
Yes, yes. Sabi mo nga, suntok saan? <laughs>
So may interview ako sa PHA, sina Wingmaster saka si Kapakpak Lunar na kung ano yung ginawa ko ng preparasyon ko MacArthur.
Oo. Yeah. Aha.
Sinabi ko naman, actually sabi ko ako suntok sa buwan ako, hindi ako umaasa na magkaklak ako.
Yes.
Kasi yung mga kikakarga ko ay walang mga lipad. May lipad siya pero hindi katulad ng mga kalaban natin na dumating ng Samar, Tacloban, Catbalogan, may clock ng Matno, ganyan.
Mm-hmm. Lumayo. Oo. Tacloban, ano, Catbalogan. Yes.
Ito talis totally wala silang clock. Wala silang, hindi ko sila na i-derby.
Mm-hmm. Yep.
Hindi ko sila na i-entry ng derby kasi noong time na yun si Aliana po ay may aksidente. Ayun po, ang winner po natin ay si Aliana.
Mm-hmm.
Kunin ko po si Aliana.
Ayan na. Yun mga kalahi. Ayan na, si Aliana. Ano, ang pangilan yan sa PHA.
Ayan, ito po si Aliana mga kalahi. Pang fourth place po siya ng MacArthur.
Wow. Sana all.
Ayan.
<laughs>
Alam niyo mga kalahi, ang istorya po nito ay pang old bird ko po siya kalahi ng PHA.
Okay.
So, tinitraining ko po siya. January 2, may training po kami sa PHA ng Atimonan.
Aha.
Sa kasamaang palad, eh, umuwi siya after 3 days.
Yun, oh, yun, oh, may tama sa ano.
Ano siya, biyak po yung leg niya, no? Medyo wala pang balahibo yung ano niya.
Eh, may tama. Oo nga.
Pero magaling na yan.
Oo.
Wala na yan. Kumbaga, yun ang reason kung bakit ko hindi na i-derby to.
Yeah.
So, hindi siya na gano'n, basta nagka-aksidente siya.
Accident. So, pakita natin yung ring niya. Kaya to mga kalahi, oh, PHA para ano, legit oh. PHA 2023 1726 935 na yan ang PHA na 2023. Ah, di ba?
So, yun.
Ito si Aliana.
Iyan na.
Si Aliana naman, eh, wala akong masyadong tibok ng puso kay Aliana. Isa rin po siyang model ng PHA.
<laughs> Ng PHA,
O, nandun din yun si ano. Maganda siya pero maganda pa rin talaga si Alma. Si Aliana.
<laughs> Ayun ang pinakatamang sagot na sinabi mo. <laughs> Oh, ayan na.
So anyway, ito si Aliana. O, kung tatanungin mo kung
Ayan, so mga kalahi sa syempre, isa sa pinakamagandang tanong ng ating mga kalahi, eh kung magkano ang napanalunan ni Lahi ni Adan Richie Alan Leon ng PHA.
dito sa MacArthur, ito po sa MacArthur ay napalanunan po nito ay mahigit kumulang, pero mahigit.
Okay.
So ayan, pinanalunan nito. So hindi ko pa siya nakukuha.
Hindi pa.
Pero yun, overall, baka aabot tayo.
Pero all, ano, overall ng, oo. China all. <laughs> And
Kasi si Janela ay aabot ng kaya sobrang blessing mga kalahi.
ayan na. So, nakatikim na nga po. Kain po kami sa Bahay Kawayan. Ang sarap. <laughs>
So yun, gaya nung sinabi ko, hindi ko, may mga nagsasabi sa akin, ang bait nyo kasi, pogi pa. Mga ganyan eh.
Ayun yun eh.
Parang ayoko, hindi po ako nagpapaniwala dyan sa mga nambobolang yan. Kaya 10 yung naipa-raffle ko, di ba mga?
<laughs>
Biglang sabihin ako ng pogi, 10 yung pinaraffle ko.
Oh.
Hindi, ang totoo niya mga kalahi.
Oh, di ba?
Gusto ko rin ano na sa totoong buhay po, medyo seryoso rin akong tao.
Mhm.
Nagiging, tawag dito, magiging defense mechanism ko lang yung pagpapatawa. Pero sa kabila ng pagpapatawa ko, medyo lahat naman tayo may mga dinadala mga kanya-kanyang problema.
Mhm.
So sa akin naman, nalalagpasan ko naman yung mga problema. Katulad ng ano nangyari. Ngayon, binabalik ka lang sa akin yung mga achievement ko ngayon, yung mga success ko ngayon. Eh, sabi ko nga, hindi ito ibibigay sa akin kung hindi kaloob niya.
Yeah. Amen. I believe so.
Kumbaga, parang kahit anong gawin ko rito sa Kalapate, kahit maghirap ako dyan, kahit araw-araw kung gawin mag-training ako, kung hindi ibibigay sa akin, hindi ako mananalo.
Yes. Correct. Correct. Correct.
Kaya ako, sobrang binabalik ko talaga yung papurit pasasalamat sa nasa itaas.
Amen.
Kasi sa totoo lang, nagdadasal naman tayo eh. Madasalin tayo eh. Actually, talagang sinabi ko rin, nakakamiss mag-serve sa church.
Yep.
Dahil ako, kumbaga dati, mga active kami sa organization sa simbahan.
Yes, yes.
Nawala lang yan dahil nga, medyo, syempre, panahon, hindi mo masabi.
Mhm.
So siguro ito rin yung way para ano sa akin, hindi kita pababayaan. Maniwala ka lang sa akin, Richie.
Yes.
O sa kabila nung ano yun, oh, ito binibigay sa akin ngayon. So pumapasok sa isip ko na talagang meron talagang nakatingin sa akin na Hindi ako pababayaan talaga.
Everything happening for a reason.
Oo. Yes, amen. Saka, yun nga, na-share ko rin na kaya sobrang bonus na nga lang sa akin yung MacArthur.
Totoo.
Hindi ko talaga ina-expect yung MacArthur. Ang ganda pa ng panalo. MacArthur Daybird, 4th place. Big winner yan, mga kalahi.
Grabe, totoo.
Kasi alam mo bakit?
Daybird.
Ay papasok na naman dito yung tinamaan ng lekat kong kaibigan na si Gustavo Wongkalas na walang kaaway.
<laughs>
Eh, yan po lagi akong inaalipustahan niyang hayop na yan. Sabi niya sa akin, kasi sa totoo lang naman, mula nung first season ng MacArthur National Race, Peter Yap Cup, Peter Yap Cup pa yan, eh sumali na ako niyan.
Mm.
Hindi po ako nagka-clock.
Wow.
Lagi akong cut off. Meron pa ako dyan, speed 499 eh. 6 segundo na lang, clock na sana ako eh.
Grabe.
So, hindi ko in-expect talaga na sa kabila nung ano, ngayon pa ibibigay. Sabi ko, ito na siguro, Richie, ito, bigay ko sa iyo.
Yeah.
So, nakakatuwa. Binigay ko naman lahat. Pero, ayan, nasuklian siguro tayo ng maganda. Kaya mga kalahi, yun lang advice ko. Hindi naman porket ginagawa nga natin yan, eh, maraming mga kalahi natin sa PHA, local club, kung saan man yan.
Mm-hmm. Yeah.
Hindi ako naniniwala na 100% binibigay nyo sa pag-aalaga sa kalapati.
Uh-huh.
Kayo binibigay nyo yan, pero bakit hindi kayo nananalo? Maaaring hindi pa kaloob, hindi pa oras.
Oras, yes.
So, kasi sa akin, nangyari sa akin yan.
Yep.
Kahit anong dasal ko nga yan, kahit mga 15 Mystery Rosario pa ako eh. Hindi talaga ibibigay sa akin yan.
<laughs>
Pero still, yung faith ko pa rin eh, hindi nawawala. Sabi ko may dahilan naman. So yan, ituloy nyo lang kung ano yung ginagawa nyo, diretso lang.
Uh-huh.
At lagi kayo mag-positive.
Yan ang pinaka the best.
Oh, positive.
Doon kayo magsasama sa positive. <laughs>
Positive. Pero ako, magulo ako eh. Magulo yung isip ko sa totoo lang. Di ba sinabi ko, medyo suntok sa buwan. Pero sa side ko, sa isang side ko, ako naniniwala ako na uuwi yan.
Yeah. Yeah.
Oh, naniniwala akong uuwi yan. Kumbaga, eh, so pwedeng umuwi yan.
Ah, okay. Yeah.
Makasabay lang yan. Sa totoo lang, yung MacArthur National Race, tayo dapat ang overall champion sa National Race.
Aha.
Oh, alam niyo kung bakit? Sumali lang kasi si Reyso saka si Alvin May.
<laughs> Si Master Raiso kasi.
Oh, kung hindi sila sumali sa MacArthur National Race, number 1 tayo. Tama ba?
<laughs> Tama.
<laughs> Kasi,
So may personal question ako.
yes.
Saan ka ba mas naniniwala? Kasi madalas kong narinig yung ano eh. Kailangan may swerte, iba naman by fate. Saan ka doon? Ano, naniniwala ka ba sa swerte o doon sa fate na mananalo ka sa yung kalapati mo?
By faith siguro.
Okay.
Ang swerte, meron akong side na sinasabi kong swerte. Swerte ka pag hindi nalambat ibon mo.
Mm.
Swerte ka kung hindi nalimbas. Mga predator, swerte ka pag hindi nasalpok ang ibon mo.
Yes, yes. Yes, yes. Yes.
Mananalo ka. Pero by faith nga, kung kapalaran na rin ng ibon na manalo, walang ahadlang dyan uuwi yan. Mananalo yan. Basta Yun nga, kung ipagkakaloob sa'yo, mananalo ka. Kung hindi makakaharang yan.
Amen. Oh, positive lang.
Walang pipigil kahit ano sa sibat.
<laughs> Walang pipigil. <laughs>
So yun lang, basta maniwala ka lang. Talagang gawin mo lang lahat.
Yeah. Yun, grabe. Marami tayong natutunan, mga kalahi, sa napakaraming episode na to tungkol po sa achievement and lahat po ng experience no lahi ni Adan ni Richie Alan De Leon ng Taytay Rizal.
I-shoutout ko na lang si Janela. <laughs> Ay, si Alma. Alma, salamat sa pagmamahal mo.
<laughs>
Eh, very supportive na asawa yan.
Yan ang
Kahit sabihin mong nagbibiro ako sa mga model ng Wingmaster, eh, syempre, kinakausap ko yung asawa ko.
Yes, yes. Yes.
Sabi ko, Han, ikaw lang ang pinangakuan ko at ikaw lang sinabihan kong mahal ko sa harap ng altar.
Oo. Iyon. Ayun. <laughs>
<laughs> Listen, hindi, wag mawala yung tiwala mo sa akin.
Yes, yes, yes.
Kumbaga, eh, ako'y sa'yo lang at ikaw ay sa akin lang.
Just for fun, yun ang ano lang, pag unique sa mga model ng Wingmaster.
Huwag mo talagang kakagat. Baka huwag mo talagang kakagat. Baka huwag na talagang kakagat. Baka tayo madali.
<laughs>
Hindi. Ayun, sa pangalawa, ayun din. Hindi, uulitin ko ulit. Mahalin natin yung pamilya natin.
Yan ang the best.
Kumbaga parang, syempre, hindi rin naman perfecto ang partner. Minsan nag-aaway, hindi naman ano.
Yes, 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 yes. Normal yan.
Eh, lalo ako, may away sa akin dahil kay Janela.
<laughs>
Hoy, Richie, tigilan mo na yung Janela, Janela mo, baka mamaya totohanin mo yan. Sabi ko naman eh, content lang naman yun eh.
Wala, content lang yan.
Hindi, tigilan mo na yan.
<laughs> Okay, director din natin yan, si Ate Alma.
<laughs> Eh, sige. Hindi, sabi ko nga, yan. Eh, maganda kasi, di ba, naaaliw natin yung mga followers natin.
Ah, yes. Natanggal ang stress nila sa ano, sa donation.
Oo. Eh, oo, i-contentin ko si, ano, Janela.
<laughs>
Sabi ko, wag niya. Eh, hindi ko ma-convince eh, pero maniniwala na siya. Ah, sige na, payagan mo na ako.
Oo, no, content lang. <laughs>
Kaya sasabihin ni Janela, kaya yari ka na naman sa asawa mo.
Oh.
So, yun lang, basta lagi lang tayong good vibes. Saka lagi lang tayong, syempre, pakiramdam rin naman natin yan.
Mm-hmm.
Eh, kung magaan yung pakiramdam natin.
Yes.
Huwag lang tayo mag-expect, mga kalahi, kasi masarap, masakit mag-expect.
Yan.
Kasi number one, umaasa tayo na mananalo, tapos bigla tayo hindi mananalo. Di ba?
Yes, yes.
Parang masakit.
Mm-hmm.
Kaya minsan meron din akong time na iniisip ko na lalaruin ko na lang yan. Wala, kung manalo yan, swerte na lang yan.
Yeah, oo.
Oh, pero kaakibat pa rin yun yung mananalo yan.
Yeah, positive lang.
Pero syempre, mahirap nga mag-expect. Kaya may binabalanse ko sa madalit sabi.
Yes, yes.
Kahit nung nagla-live ako, every time na may lap dito, nakikita nila sa akin, uy, si ano, ganyan.
Yes, yes.
Ano pa rin ako, cool pa rin.
Yep, yep.
So, yun. Basta lahat tandaan nyo, mga kalahi. Hindi yung nagawa ko, eh, kaya rin gawin! Kaya nyo rin gawin yan! Agapito Bansag, oh.
<laughs>
Ang pagkakalapati, mga kalahi, ay kinarir ko yan!
Oh, di ba?
Ang mag-aahon sa akin sa putangin nyo, kahirapan. Hanap kayo. <laughs> Ang pizza.
<laughs> Oo.
Natanda mo yun, ni Tom Pitts. Ah, idol guys si Tom Pitts. Inspirasyon ko rin yan nung nag-clock yan.
Mm.
Okay, yun lang mga kalahi.
Okay.
Kung meron kayong mga tanong, may mga gustong i-mentor daw ako, tama ba?
Yeah.
Gawin daw ako mentor o willing ako dyan.
Oo, nagpapa-mentor sa'yo, yeah.
Mas maganda kwentuhan tayo person.
Oo.
Eh, miss, ang ano lang eh, gusto ko na magpa-type ng sistema ko eh.
Mm.
Para bigay ko na lang sa inyo eh.
Pasa mo na lang, no, reviewer.
O gusto ko talaga tumulong kasi hindi naman tayo madamot pagdating sa sistema eh.
Yeah.
Sabi ko nga, kung ano yung kaya nyo gawin, gawin nyo. Ako, basically, training lang ang aking conditioning. Yun lang.
Mm.
Tapos, kung nakikita nyo, sa reels ko, honey, apple cider, malunggay, sabit, bawang, sibuyas. Ang pampurga ko is ampalaya stock, tapos grits, minerals, ayan, tapos saka yung pink na pula, pula puti.
Yep.
Pero hindi ko na sinasama yung puti.
Yeah, yes.
Pula lang. So ayan, medyo mura lang yun.
Yep.
Hanggat maaari, magtipid tayo. So, ang mag-assistant talaga sa akin yung training.
Yeah.
So yun lang, enjoy lang natin ang hobby natin at kung ipagkakalob sa atin, panalo, mananalo tayo.
Yun!
Mahal ko kayo mga kalahi. Sana ay magpare-pares tayo magtagumpay. Kung tagumpay ko, tagumpay nyo rin. Basta kalahi, marami magpalahi.
<laughs> Yeah.
Wag lang kay Janela. Janela.
Yeah.
Hindi, talaga nasasaktan talaga ako pag naisip ko si Janela.
<laughs> Oo nga eh.
Hindi na ako binalikan eh. Oy, shoutout sa nakakuha kay Janela. Alam ko nasa iyan, pero dininay mo eh. Okay lang yan.
Oo.
Oh, sana ay magbukas sa'yo ng katakot-takot na panalo yan.
Yep.
Sabi ko nga, hindi mo ikakatuwa na manalo ang isang ibon na hindi alam mong illegal yan eh. Hindi, walang permiso sa may-ari eh. Kasi once na tinatago mo yan, eh meron kang oo, kumbaga, ang sarap ng pakiramdam kung halimbawang ikaw ay meron kang legal na ibon.
Yeah. Burden. Oo. Dala-dala mo yan. Yeah.
Investment yan mga kalahi. Investment ng pagbili ng ibon. Kung hindi nyo kayang bumili ng ibon, pwede kayong humingi sa kaibigan. Kung hindi naman kayo makahingi sa kaibigan, eh huwag na kayo magkalapate.
Oh. Yeah.
Kasi ibig sabihin, magastos talaga eh. Ano yan eh, marami kang isasakripisyo sa pagkakalapate.
Yeah.
Oras, panahon, pagod, pamilya mo, medyo ano yan.
Yeah. Panahon, gastos.
So, ayan. Maging mabuti tayo. Meron nagsoli sa akin ng ibon, si shoutout sa'yo. Nakalimutan ko na naman pangalan, tumatanda na talaga ako.
<laughs>
Pasensya na talaga sa mga nagpapa-shoutout sa akin.
Sa dami. Naku po, mga kalahi.
Sa dami nagpapa-shoutout, oh, hindi ko na maisa-isa. Nakakalungkot pero hayaan nyo, basta PM nyo lang ako, minsan nasasagot ko kayo.
Mm.
So, yun lang mga kalahi, sana ay yung nagsoli nga pala sa akin ng ibon, eh, naging kaibigan natin.
Oh, di ba?
Tapos, syempre, binigyan natin ng inaka, ilipad mo, kung nagmakarto, te okay.
Mm-hmm.
Tapos, kung kailangan pa ng ibon, walang problema, magsabi lang kayo.
Oo.
So, kasi ganyan din yung ginawa sa amin nung PHA dati, sina Anson Ong, sina parang Egay.
Yeah.
Nabibigyan naman tayo dahil nga mabuting pakikisama natin sa So, dapat ganun lang tayo mga kalahi.
Tama yan.
Okay mga kalahi, basta tandaan nyo, Yun lang. <laughs> Ayun na mga kalahi, ha?
<laughs>
Salamat sa inyo.
Okay.
Okay.
Thank you mga kalahi. Dito.
Hanggang sa susunod.
Ayun, oh, marami pa tayong mga vlog na iba-vlog po ni Kuya Richie Alan De Leon. Ayan.
Mag-isip kayo kung anong pwede natin contentin.
Oo, pwede. Ano. Comment lang kayo sa box mga kalahi.
Okay.
Okay, ingat po kayo.
Sige.
God bless.
Salamat, salamat. Salamat kay Ace. Ace Aquino.
Ayun. Welcome, welcome, kuya.